Kinasa ng LTO o Land Transportation Office ng Region 3 ang panghuhuli ng mga bus at minibus na kolorum o walang mga prangkisa kamakailan sa San Miguel Pulong Munti, Talavera, kung saan nakasaad sa Joint Administrative Order ng LTO, DOTC o Department of Transportation and Communications at LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagpapataw ng 1 milyong multa sa mga mapapatunayang kolorum na mga bus. Bagamat nagsimula ang operasyon ng alas 8 ng umaga at ilang mga bus na din ang hinarang at pinahinto upang tiyakin na sila ay may prangkisa, ay wala ni isa ang nahuli na lumabag sa nasabing Joint Administrative Order noong araw na yon.
Mula June 19, pinasabihan na sila na yung tungkol sa kolorum ipatutupad na. Kanya siguro sila rin nangangamba rin na dumaan para mahuli.
Sa ilang oras na operasyon, kapansin-pansin ang pagdalang na pagdaan ng mga bus. Subalit ayon kay Santos, marahil ay naging mulat na ang ilang mga bus operators sa laki ng multang nakapataw sa pagiging kolorum.
Talagang mulat na rin sila. Nakabuti naman ata kasi parang luminis yung kalsada. Yung dumadaan talaga yung may linya lang. Kasi kahit po tayo operator, kapag alam na natin pinatutupad yung isa halaga 1 milyon sa penalty, tayo man ay mag-iisip din para wag na ipabiyahe yung mga bus natin.
At kung sakaling makakahuli ng mga bus na kolorum, ay dadalhin ito sa LTFRB Pampanga kung saan may maluwang na pwesto para maging impounding area. Dagdag ni Santos, pagkatapos ng mga bus ay isusunod ang ilang ibang sasakyan.
Ayon po doon sa pagkakamiting namin noong nakaraan, unahin muna yung bus, minibus, papunta sa truck, then PUJ, then tricycle.
Sa ilalim ng bagong patakaran, itataas din ang multa sa iba pang mga kolorum na sasakyan. 200,000 piso naman ang multa para sa mga hindi lisensyadong truck, 50,000 para sa mga kolorum na jeepney, 200,000 naman sa mga kolorum na van, 120,000 para sa mga kolorum na taxi, habang 6,000 naman sa mga motorsiklo. Sa huli ay mensahe ang iniwan ni Santos sa lahat ng Novo Ecijano at sa lahat ng kanilang nasasakupan.
Una-una, sa mga kalalawigan ko, Nueva Ecija, taga Tarlac, kung ano man pinasasakupan namin, ang advice ko sa inyo, kung kayo man po ay kolor, mag-apply kayo sa LTFRB. Kasi kami po ay tumutupad lang sa batas. Halimbawa, yung mga trucking, open naman sila para bigyan kayo ng prangkisa.
Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Joyce Fuentes.